Grade 3 pa lang ako ay nakakaranas na ako ng hindi magandang gawain mula sa sarili kong tatay. Teacher kasi ang mama ko kaya sobrang busy niya, hindi niya napapansin na may mga ganong pangyayari. Palaging sinasabi sa akin ng papa ko na hindi naman daw ako mabubuntis dahil wala pa naman daw akong buwanang dalaw. Ilang taon din ang nakalipas na ginagawa sa akin to ni Papa nang hindi nalalaman ni Mama. Hanggang sa nagkaroon na ako ng buwanang dalaw at natakot ako dahil baka mabuntis ako ni Papa. Sobra ang naging takot ko noon dahil palagi niya akong tinututukan hanggang sa mapakulong namin si Papa at lumipas ang panahon. Nagkaroon ulit ako ng koneksyon sa mga kamag-anak ng tatay ko. Nakausap ko ang lolo at lola ko. Nakiusap sila sa akin na baka pwede daw na wag na akong umattend sa hearing para makalaya na si Papa at magkaroon siya ng pangalawang pagkakataon. Naawa ako sa lola ko dahil ang sabi nila ay hindi na daw ito kumakain kakaisip sa aking papa. Hanggang sa pumayag ako na hindi na ako a-attend ng hearing dahil kahit papano ay iniisip ko pa rin kung paano maging mabuting anak at apo sa kanila. Lumipas ang 8 taon na pagkakakulong ni Papa, siya po ay nakalaya na. Nang mabalitaan ito ni Mama ay natakot siya ng sobra dahil baka balikan kami ni Papa. Natatakot siya para sa amin ng kuya ko dahil baka saktan kami ulit ni Papa. Sobrang stress po ng mama ko dahil pumunta pa si Papa sa eskwelahan kung saan nagtuturo si Mama. Nakita si Papa ng mga kakilala namin sa eskwelahan at ang sabi ng iba ay may angkas pa daw siya na ibang babae. Yung mama ko naman ay natakot siya dahil iniisip niya ng sobra na baka pag nandun si Papa ay may gawing masama sa kanya. Hanggang sa nitong nakaraan lang ay nagkakasakit na si Mama na ospital siya nang dahil sa sobrang stress at sa sobrang takot. Kinausap ko siya na wag niya na masyadong isipin yon at sinabi ko sa kanya na tatatagan na lang namin ang loob naming lahat. Ilang araw lang ang nakalipas simula nang maospital si Mama at nakauwi na siya sa sarili naming bahay. Pumunta ang asawa ko sa bahay namin at nagsimula na siyang kumatok dahil naka-lock ang pinto. Tumingin-tingin muna ang asawa ko sa paligid dahil baka nandun ang kuya ko pero parang walang tao. Kaya nagpatuloy ang asawa ko sa pagkatok pero wala pa ring sumasagot, pero nakita niya naman na nasa labas ng bahay namin ang motor ni Mama. Kaya nagtaka ang asawa ko kung bakit parang walang tao pero nandun ang motor ni Mama. Kaya lumibot ang asawa ko sa paligid ng bahay at tinignan niya kung meron siyang ibang madadaanan. Nakita ng asawa ko na bukas ang bintana kaya dito siya dumaan at umakyat siya papasok sa loob ng bahay. Halos hindi makagalaw ang asawa ko sa mga nakita niya dahil dito niya na nakita si Mama na nakasubsob at nangingitim na. Nilalanggam na rin siya at matigas na rin ang kanyang katawan dahil ilang oras na siguro siyang wala ng buhay. Inatake sa puso ang mama ko nang dahil na rin sa sobrang takot kaya grabe, parang dinurog ang puso ko nung nakita ko siya. Napakasakit lang ng pangyayari nang dahil sa sobrang takot niya ay hindi niya na kinaya. Kaya minsan ay parang nagsisisi ako, sana pala hindi na lang ako naawa sa kanila. Dahil baka kung hindi ako naawa sa kanila ay baka buhay pa ang mama ko ngayon. Nang dahil sa sobrang awa ko sa kanila, kami pala ang magiging kawawa ngayong wala na ang mama ko. Hindi po ako humihingi ng payo, gusto ko lang ikwento ang pinagdaanan ko at ng mama ko at para mabawasan na rin ang bigat ng nararamdaman ko. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat po sa pakikinig nyo sa istorya ng buhay ko.